Nakunan po kasi ako noong 2022, then 1 year preggy po ulit ako. Kaso namatay po kasi premature po. Sabi ng doktor, bawal na daw kasi manipis po. Totoo po ba yun na wala na? Tapos yung dulo po niya is wala na bang chance? Okay, kasi po, kung pinayuhan po tayo ng doktor na wag muna or bawal muna mabuntis kasi manipis ito, bigyan po muna natin yung sarili natin ng chance na maka-heal. Mag-heal muna yung sarili natin, maayos muna yung matres natin, yung kondisyon ng matres natin, bago po natin planuhin ang pagbubuntis. Kasi katulad po niyan, kung dating nabuntis ka tas premature yung baby, ibig sabihin, may kondisyon po yung katawan natin na dapat po muna nating paghandaan bago tayo mabuntis. Pero hindi po ibig sabihin, no, na kapag manipis po yung matres natin at bawal na daw mabuntis is hindi na tayo, talagang bawal na ever since. Kailangan po, may mga pagkakataon po kasi na kapag manipis po yung matres natin or pangit yung kondisyon ng